Wala, pares.
Daming ano ah. Dami ng
Uwet dito, pag may pares.
kailangan linisin talaga. Dumi.
Galing yun, oh, yung naglinis.
Daming water lily, no?
Yun ang magaling naglinis. Nabiyak nila yung ano.
Diyan, no?
Oo, yung may bangka. Ayan, linis nila dito na.
Dito lang yan sila, no?
Oh, yun ang naglinis talaga, oh, yung nagbabangka, yung isda, oh, galing.
Ayun, no?
Nabiyak nila, oh, kaya ayun, oh. Na, ano, yun dapat ang binigyan ng award ng ano, eh.
Munisipyo.
Gobyerno. Oo.
<laughs>
Kasi kung hindi nila biniyak yan, wala. Wala yan.
Matigas na yan dyan, di ba?
Ha?
Matigas na, no? Matigas na yata kasi marami ng basura nga nakatambak, eh.
Ayun, pina... Oo. Pinaanod na nila lahat, oh. Yun na, oh.
Oo.
Binibiyak nila. Talagang sarili nilang gasolina yung nag-ano dyan, eh.
Ginagamit, no?
Tatlong bangka. Oo. Dapat yan ang binibigyan ng award.
Kasi hindi sila makadaan dyan pag hindi nila malinis talaga.
Ito, eh, wala to. Kahit anong linis to, hindi makada... Yun. Mga apat na yun. Ayun, oh, tingnan mo na dami na, ano. O, baba ng water lily. Galing nga yung naglinis, eh. Yung tatlo na yan, oh, yung nakabangka.
Yung doon sa kabila, sa Napindan, pinagtutulungan rin ng mga nagbabangka doon, eh. Ay, dito, ang dami, oh. Daming basura. Tulong-tulong sa paglinis.
Yung babae ata yun, oh. Ah, Babae.
Ayun, oh, yun. Oh.
Yun talagang magaling, yung tatlong bangka.
Yan na nagbabangka doon.
Oo, sila ang nagbiyak yan, eh.
Magaling doon.
Yun, oh, ano to? Makadaan na yung mga bangka doon.
Tawid na ako? Oo, kasi hindi.
Nagtutulungan nila lahat.
<laughs> Nagalit ulit si Kuya. Dito yung mga nagbabangka. Ito raw dapat bigyan ng award. Hindi kasi hindi sila makadaan dito pag mayroong ano. Water lily. Kasi puro basura dito. Dumi yan. Kapal na ng water lily dito kasama yung mga basura. Kaya hindi makadaan yung bangka. Tulong-tulong sa paglinis. Ito, Parladan Bridge.